Naalimpungatan ka na ba sa isang panaginip? At napagtanto mo, ikaw ay nananaginip. Isang mundo kung saan ikaw ang may kapangyarihan. Maaari mong baguhin ang realidad, lumipat sa himpapawid, o kausapin ang pinakamalalim na bahagi ng iyong isipan. Ito ang mundo ng lucid dreaming.
Ayon kay Stephen LaBerge, maraming tao ang unang beses lang makarinig ng lucid dreaming at agad nila itong nararanasan. Pero ang tanong, paano ito mapapanatili? Paano mo ito magagawa sa tuwing nanaisin mo? Ang sikreto ay hindi lamang ang managinip, kundi ang matutong gisingin ang sarili sa loob nito. Ang unang hakbang ay simple, pero makapangyarihan, ang Dream Journal. Dito mo ilalagay ang bawat detalye ng iyong panaginip. Ang mga kakaibang nangyayari sa panaginip o dream signs ang tutulong sa iyo para malaman mong ikaw ay nananaginip. Kapag natutunan mong makita ang mga senyales na ito, para kang magkakaroon ng lihim na susi papasok sa mundo ng iyong isipan. Pero paano nga ba gumagana ang ating isipan habang tayo'y natutulog? Sa panahong iyon, ang utak ay gumagana sa sarili nitong mundo, hiwalay sa realidad, hiwalay sa katawan. Sa panahong iyon, tayo ay nakakakita, nakaririnig at nakadarama. Pero sa loob lamang ng ating isipan, isang buong simulasyon, isang bagong universo. Sa yugto ng REM sleep, dito nagsisimula ang tunay na hiwaga. Ang ating utak ay aktibo, parang gising, pero ang katawan ay paralisado. Hindi tayo makagalaw, hindi makatakbo kahit gusto natin. Ito ang tinatawag na sleep paralysis. Madalas kinatatakutan, pero sa likod nito'y nakatago ang daan papasok sa isang lucid dream. Napansin mo ba ang iyong alagang aso habang natutulog? Biglang umiimik, gumagalaw ang mata at tila ba may hinahabol sa panaginip. Hindi ito basta-bastang tulog. Ito ang tinatawag na REM sleep sa mga hayop.
Ito pa lang ang simula ng ating paglalakbay. Sa susunod, tutuklasin natin ang mga teknik upang gisingin ang ating kamalayan sa gitna ng panaginip. Ikaw ba ay handa nang mamulat sa panaginip?